Nagsagawa ng isang banal na misa ang pamahalaang panlalawigan ng Cagayan bilang pakikiisa sa pag-obserba ng Ash Wednesday na ginanap sa Commissary Building, Capitol Compound noong Miyerkules, ika-5 ng Marso taong kasalukuyan. Ash Wednesday ay hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma o ang 40 araw ng pag-aalala sa pagpapasakit at pagkamatay ni Jesus. Tuwing Ash Wednesday, pinapahiran ng abo sa noo ang mga dumalo na sumisimbolo ng pagsisisi at pagbalik loob sa Diyos. Ang misa ay pinangunahan ni Reverend Father Aaron Beltran na personal naman dinaluhan ng mga pinuno ng pamahalaang panlalawigan, mga department heads, consultants, mga kawani ng Kapitolyo ng Cagayan at iba pang mga deboto.